Hello mga boss. So magandang araw sa inyong lahat. So ito na yung multicab na ano no, Suzuki DA64, yung pinamachine shop namin yung kanyang steering rack. So tapos na namin napalagyan ng bushing to mga boss. So ngayon ay i-assemble na namin. So ano namin, ikinabit na namin yung tie rod. Saka yung kanina, nakita nyo kanina sa intro ko ay hinati ko yung ikot ito pakanan at pakaliwa para pag ano namin, pagkabit mamaya doon sa unit ay madali na lang. Pero i-review ko pa rin doon sa steering wheel niya. I-ano ko pa rin, i-divide ko pa rin yung kanyang ikot. Kung ilang ikot yung pakanan, ganun din yung pakaliwa. So ito mga boss, mukhang maganda na tong ano, yung function ng ano nito sa sasakyan mga boss, maganda na dahil siguro mawala na yung mga kalampag nito dahil bago na yung tie rod natin at saka yung bushing ng steering rack ay bago na rin. So maganda naman pagkagawa sa machine shop mga boss. So dito ay ikinabit na namin yung ano, yung rubber boot ng steering rack. So ito mga boss ay medyo ano, natagalan tayo sa pag-upload nito dahil yun nga, minsan kasi ano, mayroon akong mga ginagawa mga boss, kaya hindi ko na-upload agad yung video na to, puro ano, matagal na to natapos mga boss. So nalit lang tayo ng pag-upload. So ito pala yung kasama ko, yung ano to, kaklase ko din to dati sa ano mga boss, sa automotive dati no. Hanggang ngayon magkasama pa rin kami minsan lang kasi parehas kaming mga ano, mga workers ng company mga boss, mga corporate worker yung trabaho namin. Kaya kapag may trabaho kami sa labas, yan lang kami nagsama kapag nagtrabaho kami sa labas. Kadalasan so gabi kaming mga boss, mag-overtime kami sa gabi kapag mayroon kaming mga ginagawa sa gabi namin tinira kasi sa araw may kanya-kanya kaming trabaho mga boss. So ito ay kakabit na namin yung kanyang tie rod in. So hindi kami nagpalit ng tie rod in mga boss kasi tingin ko okay pa naman. So kakabit na namin ito mamaya dun sa unit. So Kaya para mahul na to ba ang lawas nito dapit.
Bradik di ko na moves. Ana.
Nga. Kita ra.
Kita ro.
Kita ra.
Overtime meron.
Straight gamay, Brad.
Kauban sa akong idol.
Straight, straight ko na gamay, Brad. Full.
Na.
Ha? Device ba?
Gamit sa man.
Ha?
Gamit sa niya sa.
Gamit ng gunting. So mabuti na lang mga boss sa itong kaibigan ko ay fighter din ito sa trabaho mga boss. Hindi rin ito nagreklamo kahit magdamag pa. So kadalasan nagsama kami ay umuwi kami ano, siguro mga madaling araw na, alas 2, alas 3. Kasi gusto namin tapusin talaga para wala na kaming babalikan. So ito na siya mga boss, naikabit na namin yung front arm niya. Tapos yung kanyang EPS steering. So malapit na kami natapos dito mga boss. So ikabit na namin mamaya yung kanyang lower arm. Lower arm saka ano, itong kanyang brake stabilizer link. So malapit na mga boss. Update tayo mamaya. Bata, paspat bata kan. At dito mga boss ay ikakabit ko na yung kanyang lower arm. So tanggalin ko muna yung steering knuckle para madaling maano yung ball joint mapasok natin.
Para makuha na to ang ba yang tawagan ni.
So mahirap ipasok yung ball joint dyan kasi naka-attach yung ano natin, yung steering knuckle naka-attach dyan sa ano, shock absorber.
Tuwad na to niya di sumpan. Yang
So yan, tanggalin natin yung bolt ng shock absorber para may pasok na natin mamaya yung ball joint ng lower arm mga boss.
oy tangtang. Na, kana ba?
So pasok natin.
Ganito talagang mangyayari mga boss kapag nag-overtime tayo sa gabi. So masyadong madilim pero kakayanin natin dahil ito naman talaga yung trabaho natin mga boss.
Yang so
So mahirap maghanap ng pera. Kaya kahit gabi ay wadwad tayo. Wadwad sa araw, wadwad din sa gabi.
Okay na. Okay kayo.
So dito mga boss ay kakabit ko na yung steering knuckle kasi naipasok na natin yung mga bolt ng lower arm.
tangtang na kong kwan. Bolt sa Steering knuckle ba?
Kakabit natin yan. So yung alignment ng gulong nito mga boss ay 2 lang yung alignment natin, yung
Grabe kita yung payo eh. Asa mo ito libre bolt na ito dito.
Naa niya.
2 in at saka 2 out. Pero yung camber nito mga boss ay hindi natin ma-align kasi wala naman tayong bolt na yung tinatawag na eccentric bolt.
Pwede mo kay kuan kayong kuan bolt.
Yan yung pang ng camber. Siguro pag
Tangan na ako dali na brad. Oh.
sabihan ko na lang si customer kapag nagbawas yung gulong, hindi pantay yung bawas ng gulong ay palayan natin sa computerized para malayan ng camber nito at
Tangan na ako brad. Dali rin na dali. Dali rin na ako.
kung baka lagyan ito ng eccentric bolt.
Dali rin na.
So hindi tayo makalaya ng camber nito mga boss dahil wala tayong eccentric bolt or ano. Yung iba dyan mga boss ay yung butas ng dyan, yung shock absorber ay
Lang kaya.
binawasan yan. Gagamit ka lang ng ano tawag dun sa Tagalog, yung limba sa Bisaya, kikil ata, kikil. So bawasan mo yung butas ng shock absorber para maalayan mo yung camber niya. Pero dito mga boss ay hindi kami mag-align ng camber nito.
Tayo lang ang iyang wire sa EPS.
Yung toe lang yung i-align namin mamaya. So yan, kapit natin mga boss.
Maingat pa. Alalay lang.
So masyado na makalawang yung mga bolt nito, kaya in-sprayan ko na lang ng penetrating oil para lumambot siya ipasok. Kasi mahirap ipasok kapag makalawang yung bolt.
Utak.
So ito na siya mga boss.
Ang panahon dito mga boss ay medyo ano, parang umuulan. Kaya sabi ko kapag umulan to mamaya ay baka di natin ito matapos. Pabalikan na lang natin ito bukas. Yan. Hinigpitan ko na yung bolt ng ano, ng EBS sensor. Saka itong tie rod in ay kakabit ko na rin mga boss. So i-align ko din ito mamaya mga boss. Ano, tape measure lang yung gagamitin ko dito sa pag-align ng 2. Since na ano na namin to, na hati na namin yung ano, steering rack, na center namin to, ay align na namin to mamaya.
Tignan natin yung stabilizer mga idol, yung stabilizer link.
So dito ito yung kanyang stabilizer link.
Yay, yay, yay.
At ikakabit ko na to mga boss.
Taas kayo yung bolt ba?
So bago pala yung stabilizer link, no? Stabilizer link, lower arm, at saka yung tie rod nito ay pinalitan ko na rin ng bago para mawala talaga yung kalampag mga boss. So baka nagtaka kayo bakit hindi ko na ano, hindi ko hinigpitan yung iba kasi siyempre yung tools ko nasa kasama ko pa yung isa, yung mga tools ko. Ginamit, higpitan natin yan mamaya mga boss, yung mga bolt ng ano, steering knuckle saka yung sa ano, tie rod. Dito ay magkabit na ako ng ano, kinabit ko na yung caliper ng brake mga boss at ipipress ko na yung kanyang ano, yung caliper piston para mapasok natin yung dalawang brake pad dito. So ganito lang ako mag ano mga boss. Kapag nagpi-press ako ng ano, ng steering ng caliper piston ay sinundot ko lang yan ng ano, screwdriver. Yung malaking screwdriver mga boss. So dandahan lang. So kung makikita nyo, ayan, dandahan kung ano. So pumasok na lang siya mga boss. Ayan. Ganyan ako mag ano mga boss, mag-press ng, so depende na rin sa diskarte nyo, no? Pero ako ganyan ako. So lalo na nito multicab, maliit lang naman yung piston nito. So kaya lang natin yan, no? So kung nakikita nyo mga boss ay lumuwag na siya. So pwede natin pasukan ng ano, ng brake pad. Yan.
Butangin lang grasa ng sliding brad.
So dito pala mga boss ay pumatak bigla yung ulan mga boss, kaya hindi ko na naipakita yung buong pangyayari dito.
Sliding. Grasa.
Pero natapos na namin to, nai-road test namin at maraming salamat naman sa ano, dahil ano, na wala na yung kalampag niya, na wala na rin.
Sliding
So pasalamat na rin ako sa Panginoon mga boss dahil yun nga, natapos namin yung trabaho kahit na inabutan kami ng ulan dito. At siyempre masaya na rin ang customer namin kasi naayos namin to ng ano. So wala na kaming binalikan mga boss. So maraming salamat pala sa inyong ano, panonood sa video ko mga boss, at sana patuloy niyong subaybayan yung mga video ko dito mga boss sa ano, sa lalo na sa YouTube ko. Sana mag-subscribe kami sa YouTube ko sa ano, Island Mechanic PH mga boss. So maraming salamat mga boss. Hanggang dito na lang tayo mga boss.